Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. So pakita ko na ko muna guys na ano, na kumukulo talaga yung isasaing natin kasi yung nagsabi dito na comments na hindi naman daw kumukulo yung sinalang ko, baka hindi daw siguro makapakulo ng lulutuin ito guys. Yung splash proof natin. Tapos yung clearance niya guys, makita nyo oh, halos one eight na lang yung clearance. Meron tayong ginawa dyan no, kung paano lumalabas yung apoy, luma-, lumabas kahit sobrang liit ng apoy na labasan niya para super splash proof. So may niluluto tayong kung ano, ano ang tawag yun, kamot. Pag sabi saya pa, kamot sa baboy, tiil sa baboy para tiil, tiil. Oh, tingnan nyo guys, oh, isalang natin oh. Diba gumagalaw siya oh. Kumukulo. Diba? Kahit mayroon siyang top head, mayroon siyang cover ng splash proof, mayroon siyang top head doon sa taas na double purpose para, para din takip sa usok. Pero yung kulo, ayun oh, diba kumukulo? So ibig sabihin pwede, para maniwala yung nag-comments dito na bakit daw hindi kumukulo yung sinasalang kong kawali. So ipakita ko guys, oh, tingnan nyo, kumulo naman. So okay, walang takot sa apaw dahil super splash proof ito. Biruin mo naman yung halos one eight yung clearance ng apoy. Yung labasan niya, one eight yung clearance mula sa chamber. Uh, pagpunta sa apoy sa taas guys, bumaba pa siya. Pag bumaba siya ganun kasi mayroon siyang parang tangke sa taas, tangke. Yung parang may one half pa tayong clearance para maitago yung chamber. Pag ibaba natin, pag i-click natin pababa, yun yung protection ng usok. Kaya mayroon siyang natitirang kundo, no? One half inches na sa taas, parang tangke na rin ng apoy. Pag bumulwak yung tang, uh, apoy sa taas, babalik siya dito, oh, pag ano, no, nag-bounce siya, oh. Kasi yun yung takip niya, kaya mayroon siyang ring sa taas pa, may ring. So ibang klase yung ginawa natin. Matindi yung experiment ko dito guys. So abangan na lang nyo kasi dami, nag, dami rin nagre-request. Pati si si Bro Min, Minard Moraring, uh, gusto rin niyang malaman kung ano yung kung, ano, paano natin ginawa itong double purpose splash proof with takip ng usok.
So mahirap lang gawin guys kasi kailangan yung pinaka chamber mo flat na flat. Uh, talagang mag maglapat talaga siya doon sa may top head para hindi lalabas yung usok. Yun lang talaga ang gagawin doon. Yun lang talaga ang pinakamatinding gagawin natin na perfect yun. So super ano to, uh, pang household. Pero yung apoy guys, oh, bumuka ka din yan. Laki na, nasa ano din yan, one feet. Kasi ang malak, malapad, malapad din itong pan na to eh. Yung kardero na to eh. Kaya halos one feet din yan oh. Yung apoy na bumuka. Dahil mayroon tayong ginawa din na experiment na pagbangga yung apoy sa taas, babalik sa pababa oh. Tapos pag nabuhusan ng tubig yan, baliwala lang talaga kasi halos nakasuksok na yung chamber sa taas eh. Yan, ganun guys. So ito, tignan nyo guys oh. Kulong-kulo naman. Yung kalahating oras naming pinasangkutsa. Ano ba yung tawag? Sangkutsa. Ayan, lumambot. Lalaking, lalaking pa niyan. Tiil ng baboy, paa. So, kumulo naman guys, oh. Malambot na rin siya. Kaya, pwede rin paglutuan ng karne pala. Nakaano pa lang ang adjustment nito guys, one fourth. Hindi na nga makita, walang ilaw sa likod. Pero one fourth lang ang adjustment niya sa ganyan nakalakas ng apoy niya, one fourth pa lang yan. So hindi na rin tayo sobrang palakasan na pangit na rin. Pag pinalakasan ko, abot dito yung apoy oh. Dito sa may lalabas dito sa tangke. So, yan guys, walang takot dito sa tangke kahit nag-iinit pala oh, nag-iinit yung tangke oh. Kasi mayroon naman siyang breather. Pagka mayroon siyang pressure, lalabas dito yung pressure sa may ano, automatic shut off. Kahit gaano pa kainit yan, hindi siya sasabog dahil may parang ito breather na rin itong automatic at autofill. Automatic pa na rin yan, lalabas din yung pressure dyan kaya hindi delikado. Saka hindi rin nag, uh, hindi rin yan talaga magsiklab ng apoy kahit malapit talaga siya sa ano apoy. Yung tangke nila dilaan. <laughs> Dilaan ng apoy yung tangke o halos oh. Yan guys, apoy natin kasi ibang klase oh. Banayad guys. Yan yung paramihin natin na experiment kasi hindi gaano nakakasunog siya eh. So Yan guys, and hintayin lang nyo guys pag naka mayroon akong time bago tayo mag-tutorial kasi uh, details for details talaga yun. Hindi natin basta-basta na turo kaagad. Eh. Marami tayong gagawin dito eh. Marami akong ituturo dito tungkol sa sikreto. Kaya hindi basta-basta rin dahil tuwing hapon na ako dumarating sa galing sa trabaho. Kaya abangan na lang nyo guys. Tingnan yung apoy oh. Papakita natin yung apoy kung gaano kaganda. Ang lapad na, malapad siya umakyat na gano'n. Oh, di ba guys? Yung apoy niya. Tapos super kulo naman siya oh. Yan, kumulo lahat yan eh. Oh. Mamaya guys, sarap ng ano ito. Sarap ng ano to. Mukbang, magbukbang tayo ng tiil, tiil ng baboy. Ha. Shout out pala sa inyo guys. Maraming salamat sa panunood. So, nandito na lang po. So, yan oh. Sinangkutsa na tapos hiwa-hiwain pa pala yan sa kusinero bago adubuhin. Uh, sige po, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. God bless.